Ang kapal naman ng mukha mo, Gadon, na magsabi kay Maharlika na isang patay gutom. Sino kaya sa inyong dalawang patay gutom? Kilala kita dahil taga rito ka sa Mindoro. Ah, sigurado ako, hindi ko kung kumain man si Maharlika ng kamuting kahoy, ay yung gusto lang niya, merienda lang niya. Pero ikaw, wala kang choice kundi ang kainin mo lang talaga, balinghoy lang. Oh, so ngayon, sino sa inyong dalawa ang patay gutom? Ikaw ang maliwanag na patay gutom. Ah? Kaya bang yabang mo na bobo ka, ikaw itong salita ng salita ng bobo, samantalang ultimong bata, pinagsabihan kang bobo. Gunggong ka. Kung wala kang magandang sabihin, huwag ka na lang magsalita. Baka mamaya, lagasin ko yung pustiso mo. Ang kapal ng mukha mo para patulan yung babae. Si Maharlika nagsasabi ng totoo, alam ko. Ah? Ay ikaw, puro kasinungalingan ang sinasabi mo. Makagawa ka lang ng istorya, magsisinungaling ka para lang mabigyan ka ni Bangag ng pwesto. Tapos ngayon sasabihin mo si Maharlika ang patay gutom. Ay ikaw nga ito eh, nagpapakamatay ka na. Halo, ang nginungod mo na ngayon sa tumbong niya ng mukha mo eh. O, di ba? Buwisit ka. Akala mo kung sino kung animal ka makapagsalita ka ng patay gutom? Sa akin mo nga raw sabihin niya ng harap-harapan. Magkita nga tayo dyan sa Luneta, isama mo na si Mike Abe. Ito naman putang ng Mike Abe na ito. Ah, ang sinasabi rin ay fake news daw itong si Maharlika. Puro fake news daw ang sinasabi nitong si Maharlika. Sino kaya sa inyo? Ikaw, naging kwan ka. Anchorman ka. Anchorman kang bugok. Napakatanga mo. Ha? Kahit na alam mo, alam ninyo yan na maling-mali. Pero kinakampihan nyo yung bangag ninyong presidente kasi nga, sigurado ako, magkukan kayo. Lalamon kayo ng kwan, lalamon kayo ng kamote kapag ka wala na kayo dyan, pagka hindi kayo sumipsip, hindi kayo makakatikim ng kanin. Maniwala kayo sa akin. Kaya lang kayo nakakakain ngayon ng kanin Dahil sa pagsisipsip ninyo. Kung mayroon man akong dapat paniwalaan sa iyo, Mike Abe, at saka itong si Maharlika, mas marami, mas 100% kung paniniwalaan ito nga si Maharlika kaysa sa iyo, zero. Kitang-kita ko na, parehas nga kayo eh. Doon nga sa kwan ba, pakikon nga po kung sino po ang marunong mag-send dyan ng kwan. Hindi kasi ako marunong magpadikit-dikit ng mukha ng mga animal na ito eh. Pagdikitin nyo nga yung mukha ni Gadon at saka itong si Kwan, si Mike Abe. Tingnan nyo, pansinin ninyo yan. Parehong-pareho ang ilong. Oh, tingnan mo, suminghot na nga ang kalabaw ito si Mike Abe. Oh. Huwag mong pinamimihasa yung pinauso mong bubo-bubo na yan. Dahil unang-una, kinuha mo lang yan, yung pinauso mong bobo na yan, dahil ikaw mismo ang pinagsabihan noong bata nakaganyan lang na ikaw ay bobo. Doon po sa mga hindi pa nakapanood nung nakaraang video ko, dahil nga po itong nagtitinda po itong bata na ito, ay kasama po yung nanay niya na nagtitinda ng isda, akalain mo ba naman ay yung 150 na presyo ng isda ay tatawaran ba naman itong si Gadon na gunggong na ito ng 50 pesos. Ay di sinabihan siya nitong bata na kasama ng nanay na bobo ka pala eh. Wala pa sa puhunan ng nanay ko yung tawad mo. Oh. Kaya pinauso niya yung bobo. Pero ang totoo niya, siya ang pinagsabihan ng bata ng bobo. Tangina ka. Kung wala ka sinasabi ko, napakaraming mga tao ang naniniwala kay Maharlika. Isa na ako doon. At yung mga pinagsasabi ninyo dyan, no, totally, puro mga kasinungalingan lahat yan. Puro lang pagtatakip sa mga bangag ninyo. Puro lang mga takip-takip ninyo kahit na alam na alam nyo na na maling-mali na. Ganyan kayo. Ganyan kayo sumipsip. At ganyan kayo manghigop, mga animal kayo. Pati kalabaw hinihigop ng mga animal kayo. Oh. Doon po sa mga hindi rin nakapanood ng video ko na sininghot ni Mike Abe itong kalabaw kasi nga po yung magsasaka lumapit sa akin, nawawala daw yung kalabaw niya. Oh. Nagpatulong sa akin kung saan daw malocate yung kalabaw niya. Ade, ginamit ko naman lahat yung mga nalalaman ko. Ayun, nakita ko na sa ilong ni Mike Abe.
Ikaw, Gadon, at saka kayong dalawa na Mike Abe. Kung wala kayong magandang sasabihin kay Maharlika, mas magandang itikom niyo yung bibig ninyo. Dahil pag nabuisit ako, lalagasin ko yung mga postiso ninyo. Isa pa, panoorin mo ito. Ha? Ito ang gagawin ko sa mga ulo ninyo, ho. Yan, ha. Kita nyo ang pagiging diretso nitong kutsarang ito. Panoorin mo, Gadon, at saka ikaw, Mike Abe, panoorin mo, ha. Ayan, oh, hahawakan ko dito. Yan. Panoorin mo, ganyan, ito, ganitong ganito ang gagawin ko sa inyo. Okay? Kaya, huwag kayong mag-iinabang. Huwag kayong masyadong sipsip at masyadong higop yung ginagawa niyo dahil gaganito, ititihaya ko yung mga ulo ninyo kagaya nitong kutsaran to. Ha? Oh. Ganito gagawin ko sa inyo. Patitihayain ko. Yan. Ganyan ang gagawin ko sa mga ulo ninyo. Pag nakatihaya yan, pagka bumagyo, yung ilong ninyo ang mapupuno ng tubig. Yan ang gagawin ko sa inyo. Bugok kayo. Subukan mo nga kung may talent kang gano'n. Eh, samantala napaka tigas ng kutsara na yan. Ito, oh, tingnan mo nga. Yan ang gagawin ko sa ulo ninyo pag nakita ko kayo. Pag hindi nyo tinigilan si Maharlika, ganito ang gagawin ko sa inyo. Patitihayain ko yung ulo ninyo. Naglalakad kayo, nakatihaya kayo para pag malakas ang ulan, mapupuno ng tubig yung mga ilong ninyo, maging yung mga tubig na imbornal dyan susuot sa ibang ilong ninyo. Ay pagkalalaki pa naman ng mga ilong ninyo, para mga ilong, sobra pa sa ilong ng kalabaw yung mga kalapad yung mga ilong ninyo. Oh. <laughs> Buwisit ka. Buwisit kayong dalawa. Sa totoo lang kayong dalawa, buwisit eh. Sasabihin mo, Gadon, na patay gutom si Maharlika. Sasabihin mo, Mike Abe, na itong si Maharlika ay puro fake news ang dala. Puro fake news at pinapaniwalaan naman ng mga tao, mga tangang tao, yun ang pagkasabi. Hindi ka, ikaw ang tanga. Kayong dalawa ang tanga, kayong dalawa ang bobo, kayong dalawa ang malaking ilong. Oh, di ba? Sige nga, pagdikitin nyo nga, yung kung sino po yung makakapanood na vlogger nito, request ko nga po sa inyo, kasi kayo naman ang marunong dyan, ako hindi po ako marunong dito, pagdikitan nyo nga po yung mukha nitong dalawang ito, si Gadon at saka si Mike Abe. Pansinin nyo, sabi ko nga po, nagkukuntisan sa palakihan ng ilong.
Pagka ganyan na kasi, wala na matinong sinasabi yan. Kasi puro ako na irritable na dahil sa sobrang lapad ng ilong. Sabi ko nga, eh, parang mas maganda pa tingnan yung ilong ng kalabaw kasi itong ilong nitong dalawang to. Kaya wala na matino eh. At ito pa ang isang warning ko sa inyo. At ito ang pakatandaan ninyo, siksik ninyo sa mga utak ninyong mga gamunggo. Pag hindi niyo tinigilan si Maharlika na kung ano-ano mga sasabihin niyo, unang-una, manahimik na lang kayo. Para sa ganon, alam nyo yan, yung sinasabi ni Maharlika, totoo eh. Kaya lang nagbubulag-bulagan kayo at gusto niyo ipakita rito kay Bangag na kinakampihan nyo. Oh. Kung gusto niyo naman, simple lang itong sasabihin ko. Kung ayaw niyo tigilan si Maharlika, sabay tayong pumunta sa Luneta. Pumunta kayong dalawa, Mike Abe at kayong dalawang gadon. Ah? Sige nga, subukan lang natin. Subukan lang ninyo. Pumunta tayong dalawa dyan. Kayong dalawa magkampihan. Isa sa harapan ko, isa sa likuran ko. Banatan ako ng harapan ko, banatan ako ng sa likuran ko. Tingnan nga natin kung sino ang malalagutan ng hininga sa akin. Kayong dalawa magsama. Ah? Nakakairita. Yung isa kang masabing nag-abogado, sa bagay hindi na abogado ito, na, kaya nga pa nito. Kaya nga na-disbar nga ito dahil sa kabubuhan eh. At ito na mga, kuha na ito, abi na ito na anchorman ko no, na matagal pinalamo ni Pastor Quiboloy, ay ang kinakalaban na niya. Wala siyang ibang topic kundi si Pastor Quiboloy at saka si Duterte. Oh, tapos si Maharlika. Sasabihin na puro daw fake news ang pinapakalat ni Maharlika. Sige nga. Para mabawasan na yung mayayabang at mga gago rito sa lipunan natin. Sige nga, doon nga tayo sa Luneta, magsuntukan nga tayo doon. Ah? Kung gusto niyo, gumamit kayo ng baril. Kung gusto niyo, gumamit kayo ng kutsilyo. Ako, wala akong gagamitin. Pero ang titiyakin ko sa inyo, 10 segundo lang. Kapag ka hindi ko nalagutan kayo ng hiningan dalawa, talo ako. Buisit kayo. Sige, kahit anong klaseng laban dyan. Kahit anong dalhin niyo dyan. Ako wala akong dadalhin. Ha? Sa unang salyada pa lang, babaliin ko na agad yung kanya, kagaya ng pagbali ko rito sa kutsara kanina. Sa unang salyada pa lang, bali na agad yung liig ng dalawa eh.
Pangalawang salyada ko, malalagutan na kayo ng hininga. Kaya 10 segundo lang ibibigay ko sa inyo. Pag hindi ko kayo nalagutan ng hininga, talo ako. Para nakakakwan lang. Sa totoo lang, para nakakapangilabot lang pakinggan o panoorin yung mga ganong tao na magsasalita ka ng patay gutom itong si Maharlika, ay samantalang ang layunin lang ni Maharlika ay para iparating sa buong Pilipinas yung mga nangyayari sa bayan natin. At doon sa mga ebidensyang ipinakalat niya, ebidensyang ipinakita niya, 100% naniniwala ako doon. Bakit naniniwala ako? Sabi ko nga po sa inyo, nagsasalita pa lang nagsisimula pa lang magsalita yung isang tao, alam ko na kung gumagawa lang ng istorya, at alam ko na kung totoo. Ay kayo, tingnan mo, yung pagsasalita mong sabihin na wala raw makain si Maharlika, kaya hayaan daw at yung mga ganyan mga pagsisinungaling nito si Maharlika. Kasi walang makain daw, patay gutom ito si Maharlika. Ganon din si Mike Abe, ang sinasabi niya, fake news daw. Oh. Ako, hindi ako kasi masyadong marunong magpaliwanag eh. Pero isa lang ang alam ko. Kahit sino sa inyo dyan, alam ko mga kawatan kayo lahat dyan eh. Tingnan, saan ba galing yung ibinigay sa iyong Raptor? Saan ba galing yung ibinigay sa iyong condominium? Sa pera ng bayan, ninakaw yan ng amo mo. Para sa ganon, makapagsalita ka dito sa totoong tao na nagmamalasakit sa bayan natin. Mga kababayan, itong mga taong ito ang sinasabi ko sa inyo. Ito yung mga demonyo. Itong dalawang ito, demonyo ito. Sino ang paniniwalaan ko sa inyo? Yung sasabihin mo nga patay gutom si Maharlika? O ikaw? Samantalang ikaw, kababayan kita. Alam ko ang buhay mo, isa kang hampas lupa, isa kang patay gutom, balinghoy ang kinakain mo. Ha? At ikaw, Mike Abe, isa kang timawa. Ha? Raptor lang pala ang katapat ng prinsipyo mo. Ilong.
Dapat sa inyo nag-aartista, ha, na ang i-display lang ninyo yung ilong ninyo, yung tinatawag nating ilong ranger. Yan lang. Yan lang, nag-artista kayo, pero wag na yung mukha ninyo kasi nakakatakot yung mukha ninyo, nakakadiri. Yung ilong lang ninyo i-display ninyo para katatawanan lang ng taong bayan. <laughs> Para mayroon lang katatawanan ng mga taong bayan, mawala lang yung problema nila. Yan lang ilong ang i-display ninyo. Kasi yan lang ang pwede nyong itulong sa ating bayan, yung magpatawa na lang kayo na gamit-gamit yung ilong ninyo. Kasi wala na nga kayong naitutulong sa bayan, parte pa kayo ng mga kawatan, parte pa kayo, kayo pa mismo ang katulong na manira doon sa taong nagsasabi ng katotohanan na yun talaga ang nakakatulong sa ating bayan. Pero kayo ang talaga namang mga linta. Buwak ka ng ina nyo. Oh. Sige daw. Tanggapin yung hamon ko. Or, kapag ka hindi ka pa rin tumigil sa kasasalita dito kay Maharlika, pilipitin ko yung ulo mo, ihaharap ko yan dito sa likod mo. Para kapag ka naglalakad ka, paatras. Yun siguro. Para pagka nasalubong kitang paatras ka naglalakad, sasabihin ko doon sa mga tao, ipapaliwanag ko kung bakit paatras kayo maglakad di dalawa. Kasi sabi ko, hindi nyo kayang i-display ang mga ilong ninyo kasi nakakahiya kayo. Kaya paatras kayo <laughs> naglalakad. Ayun. Bullshit ng mga ito. Anyway pala, mamaya-maya lamang po ay alas 11 po, maya-maya lamang po ay konting antay lang. Pagkatapos po nito, ay konting antay lang po at mamaya pong alas 11 ay meron po tayong live. At dito niyo na po makikita kung papaano pong mamigay si Verana na bagamat isa akong ordinaryong tao na hindi naman ako politiko, ay kahit papaano makakapagbigay tayo. So, ayan po, basta alas 11, kung yung mga hindi pa po nakapag-subscribe sa Verana Live Studio TV, abay, ano pang inaantay nyo? Subscribe na para sa ganon, kung isa kayo sa mga malalaki ang ilong, abay, maliliit ang ilong ninyo. O, tingnan mo itong si Mike Abet sa si Gadon. Ayaw talagang patigasan kami. Ayaw talagang mag-subscribe. Kaya yan tuloy, nananatiling parang ilong ng kalabaw <laughs> yung mga ilong ng mga ito. O, ganun din po yung sa mga politiko mga kawatan.
Mag-subscribe din po kayo dito sa aking YouTube channel, Verana Live Studio TV at saka yung John Verana Vlogs, para sa ganun gumandang lalaki at gumandang babae rin kayo. Hindi kagaya noong mga NPA dyan. Ay, isa lang ang mga mukha ninyo. Ah? Lagi na lang naka Maria Clara ang suot, pero para yatang kinuha lang, para yata yung kortina yata niyang ginawang Maria Clara. Yung ano yun, yung mayroong umbok dito, tawag doon. Oh. Pero kahit anong suotin niya, mukhang daga pa rin. Oh. Sige. Kaya nananatiling pangit kayo, eh, paulit-ulit ko sinasabi rito, na kapag ka nag-subscribe kayo sa channel ko, hindi lang kayo gaganda, hindi lang kayo gugwapo, pagpapalain pa kayo, suswertehin pa kayo. At ito na nga, mamaya-maya lamang ay malalaman na natin kung sino yung taong maswerte. Sino yung mga subscribers kong maswerte. 5 po yung bibigyan natin ng premyo. O yan sana gadon ang gawin mo. Hindi yung magpapakain ka ng kapiranggot na kwan, parang bulak na pandesal ba yun o ano yun? Nutribun na yan, <laughs> sinasabi Nutribun na yan, na parang bulak. Paano mo sabihin na busog, busog, busog bata? Ha? Busog bata, busog ano yun? Malusog? Ha? Ang malusog lang sa inyo, yung ilong ninyo. Kasi, ha, mismo yung pinamimigay nyo na sa bata, ha, nilalamon nyo pa, kinukupitan nyo pa. Yan ang totoo dyan. Ulol, parang di naman kita kilala. Ha? Huwag lang magkaroon ng pagkakataon. Sigurado ko, lahat yan, ibubulsa mo rin yan. Ano yung bata busog, malawos, malusog? Ulol. Ha? Hindi ganyan. Makakabusog ba yung Nutribun na parang bulak? Tapos tubig? Bullshit na to. Kayabang mo. Ako, namimigay ako ng tubig. Ha? Lalo na sa mga kuno yan, sa mga bata-bata dyan, sa mga school na yan, meron akong kwan dyan. Meron akong yung L300 van na nagbibigay ako, nagpapasurvey ako dyan sa mga bata na yan. Araw-araw yan. Tutubig lang pala. Ha?
Ngayon, tatanungin nyo saan ko kinukuha ang tubig? 25. Ah? Ituktok mo, ilagay mo sa tuktok mo. 25 ang branches ng purified drinking water ko. Ulol ka. Ikaw, ano? Mayroon akong water station. Hindi lang water station. Planta. 25 branches yan. Oh, kung gusto mo rin dito, pumunta ka rin, ilulunod kita rito sa tangke ko. Gunggong ka. Yan lang pagbalik ko. Isang beses lang. Pagmamalaki mo na. Eh samantalang ako, araw-araw ako na nagpapadala doon sa driver ko ng puntahan nyo yung ganitong school at magpamigay ka sa mga bata doon. Oh. Gunggong. Yan ang hindi nyo alam sa akin. Huwag kang mag-iinabang gadon. Ha? Huwag kang mag-iinabang. Kaya huwag ka rin magsasalita kay Maharlika ng patay gutom, dahil ikaw ang totoong patay gutom, hampas lupa pa, ano yun, hampas sa kwan ka pa, hampas balinghoy ka pa. Alam niyo mga kaibigan, yung balinghoy, yun po yung kamuting kahoy. Yun ang balinghoy. Diyan nabuhay yan. Kaya tuloy, hindi na nakapagkanyan. Hindi na nagkaroon ng bitamina yung ilong niya, kaya sa halip na tumangos, lumapad na lang. Tingnan mo, parang mukha ng RCG. Yung ilong niya. Alam niyo ba yung mukha ng RCG? Yun po yung bus na parang ilong ang itsura. <laughs> Ganyan, ganyan yung ilong ni Gadon. At ito naman si Kwan, si Mike Abe, na magsasabi rin ng fake news, habang kinakalaban niya, habang sinisiraan niya si Pastor Quiboloy, si PRRD, si Maharlika, ayon, para nagiging chicharon bulaklak yung ilong nito. Pare-parehas ng mga buwisit nito. Ang yayabang nyo, ang lalakas ng loob nyong humarap sa camera, eh wala ang mga mukha ninyo para mukhang karang-karangan. Na? Manang-mana kayo sa amon yung butod. Ang lakas lang ng loob. Humarap sa camera, kung ako siguro ganyan mukha, hindi niyo ako makikita ito. Mabuti na lang kay Papa. <laughs> Oh. Ganyan ang mukha ko. Hindi ako magganito yung mukha ni Mike Abe nito. Sabi, magbablog-vlog ako. Ay, hindi bali na. Kakahiya. <laughs> Kakahiya. Aba.
Basta, sige pa, basta mamaya po at wag niyo pong ma-miss yun, ma-miss yung live natin bukas dahil may lima po tayong bibigyan ng premyo. Ayun ay kung masasagot po yung mga tanong natin. At yan po, sabi ko nga po, yung mga tanong ay galing din po dyan sa mga uploaded video ko. Wala po akong kukunin tanong sa labas, kundi dyan lamang po sa mga in-upload kong video ang ibabato kong tanong sa inyo. Kaya napakadali niyo pong masagutan. At good luck po doon sa mananalo ng lima na tig 50,000. Ayan po. Oh. Gadon ikaw. Ikaw, Mike Abe, kaya mo bang gumawa ng ganyan? Ha? At kaya mo rin bang mamigay ng mga tubig sa mga bata, sa mga school? Maging Verana ka muna. Kasi sa inyo, sa inyong dalawa, puro yabang ang meron sa inyo. Yung kakayanan, wala kayong kakayanan, puro yabang ang meron kayo. Kaya hindi kayo pinagpapala ng Diyos kasi unang-una, yung tao na nagbibigay ng impormasyon para magising yung mga tao sa katotohanan, yun ang kakalabanin ninyo at sasabihin yung patay gutom at sasabihin yung fake news. Tapos ang kakampihan ninyo, yung bangag at yung mga kawatan at yung mga smuggler. Yan ang kakampi. Kaya, yan, hanggang dyan na lang kayo. Maniwala kayo sa akin. Tingnan mo yung mga itsura ninyo. Talagang kahit naman saan anggulo tingnan, mukhang mga patay gutom kayo. Mukhang mga kawatan pa kayo. Mukhang mga hampas lupa pa kayo. Di ba? Hindi nyo napapansin yan? Hindi nyo nararamdaman yan? Pinaparusahan na kayo ng ating Panginoon dahil dyan. Oh. Tingnan nyo ako, hindi nyo akalain, meron pala akong 25 purified drinking water branches. 25 branches yan. 25 branches. Ha? At isa rin ako sa supplier, ha, ng solar direktang export sa Korea. Ako rin yun. Eh kayo, puro kayo yabang. Ha? Bullshit ka. Pera pa ng gobyerno ang ginagamit ninyo. Nagbigay lang kayo ng Nutribun na kasing liit ng kuwan, kasing liit ng utak ninyo. Tapos namigay kayo ng tubig, pinagyabang nyo na. Pera pa namin yan, pinagyabang ninyo. Ay samantalang ako, sarili ko ito, wala akong kinuha kahit na kanino.
Kaya yabang ninyo, kaya sabi ko nga sa inyo, pipilipitin ko yung mga liig ninyo pagka nagkataon. Gusto kong bawiin ninyo yung sinabi niyo kay Maharlika. Kayong dalawa. Para patawarin ko kayo. Dahil pagka hindi, pagka natsimpuhan ko kayo, pagka na ito ay naipakagat ko sa ulo ninyo, pagka yan ay nailapat ko sa ulo ninyo, pinilipit ko ang ulo ninyo, durog-durog mga ulo ninyo. Tandaan ninyo yan. Bullshit kayo. Anyway, at yan po, Verana Live Studio TV. At John Verana Vlogs, isubscribe niyo po yan at tiyak, pagpapalain kayo, susortihin. Maraming maraming salamat po.